Kung walang anomalya na ginagawa ang isang tao, dapat hindi naghuhuramentado, dapat hindi naghahamon ng patayan, dapat hindi nagbabanta, dapat hinaharap kung ano ang dapat harapin. Alam mo, itong si Sarah, warfic talaga to. Gagawin niya ang lahat para maabsuelto siya sa mga investigasyon. Kapag sumuko ang mga taga Quadcom sa katatanong sa kanya, gagawa at gagawa pa rin yan ng maraming katarantaduhan. Pinalaki sa katarantaduhang buhay yan ng ama. Kaya ganyan. So, kung itong mga taga Quadcom ay susurrender sa katarantaduhan ni Sara Duterte, talo kayo. Pinaka the best niyong gawin dyan sa gobyerno, para tahimik tayong lahat. I-impeach nyo si Sara Duterte. Tapos ang laban. Alam niya yan si Sara Duterte. Hindi lang ganyan ang gagawin niya. Yung mga ginagawa nilang drama, yung mga ginagawa nilang dahilan, may sakit, hindi alam, walang alam, ewan, yan ay isang uh, ang iinsulto sa mga nag-iimbestiga. No? Kayong mga nasa Quadcom, kayo naman ay mga nakapag-aral, kayo naman ay mga disenteng tao kung ituturing, nahaluan lang kayo ng garapal katulad ni Sara Duterte. Dapat, kumilos kayo. Hindi naman kayo pababayaan ng taong bayan eh. No? Kung nasa tama at nasa lugar ang inyong aksyon. Sino ba yan? Vice President lang naman yan. Sino ba ang kanyang hinihiya ang bansa na pinaglilingkuran ninyo? Hindi ba't kasama tayong lahat sa kahihiyan? Dapat kayong mga taga-Quadcom, samahan na ni Marcos, alisin nyo na sa tungkulin si Sara Duterte. E ano ngayon magwala siya? E ano ngayon magpapatay siya? Siya lahat ang aani ng katarantaduhan niya. Eh ayan o, pinapakita. Pinapakita, kayang-kaya kayo. Aba, eh, hindi tama na ipakita nyo rin na kayo ay kaya-kayanan. Huwag kayo magpapatako. Isa lang ang buhay. Sabi nga nung mga supporters ni Sarah Duterte eh, si uh, Atty. Lenny daw ay uh, pinatay ang asawa ng dahil lang sa bayan. Maganda yun. Karangalan yun. Namatay ang isang tao ng dahil sa bayan. Eh itong ginagawa ni na kahit mamatay sila, hindi sila karangal-rangal para sa bayan. No? Alam nyo, Hanggat may makatakot ang mga hudas na yan. Hanggat ipinakikita na may natatakot sa kanila, hindi titigil ang mga iyan. May power kayo. Nasa posisyon kayo. Pirman nyo lang lahat ang kailangan. Kung kailangan papirmahin ng taong bayan, papirmahin nyo. No? Meron kayong mga LGUs. May mga barangay papirmahin yung lahat ng tao. Lampasan niyo yung 32 million na ipinagmamalaki niya. Ganun lang yon Mayabang eh. Pinagyayabang niya 32 million ang bumoto sa kanya. Eh, paano yung natitira? Mahigit na 30 million yan na nakakasakse sa lahat ng katarantaduhan nila. Mamimihasa yan. Mga? Hmm? Lahat ng anumang gagawin niyan, dadaanin niya sa pananakot. Dadaan niya sa pantataranta. Dadaan niya sa pag-iskandalo. Dadaan niya sa panggugulo sa bansa. Dadaan niya sa kahihiyan para lahat kayo'y manahimik. Para kayo'y tigilan siya. Bakit siya titigilan? Hindi man mahabol ang pera sa kanya, ang habulin ninyo ang katahimikan ng bayan ang pera, kikitahin pa yan. Karma naman ang aabutin niya sa ginawa niya sa bayan. So, ang pera mawawala, nakikita. No? Pero yung kahihiyan ng isang bansa sa buong mundo, yun ang pakaisipin nyo. Meron tayong vice-presidenteng baliw, vice-presidenteng adik, bangag, may vice presidenteng war freak. May vice presidenteng abusera. Ikaw kayo matatakot sa mga Duterte. Iisa lang din ang hininga ng mga iyan. Kaya kayo mga nakaposisyon, gawin nyo ang nararapat. Bigyan nyo na ng aksyon. Bigyan nyo ng lesson para hindi na muling pamarisan ng kahit sinong umuupo sa gobyerno ang ginagawa ng mga Duterte. Kapag nagpakita kayo ng takot, sorry na lang kayo. Palagi kayong tatakutin. Si Marcos, hindi ka dapat Mr. President manahimik. Mag-order ka ng dapat. Marami ka advisor na nakakaintindi ng tama. Kung hindi kaya ng utak mo na magdesisyon. Mingi ka ng advice sa mga makajos, makatao, makabayan. Hingi ka ng advice. Kasi malala na si Sara Duterte. Buhay niyo, binabantaan na, papayag ka, mananahimik ka lang. Aba, kahit hindi niya kayang gawin ang sinasabi niya, o kaya man niyang gawin ang sinasabi niya, Maging listo ka, maging alerto ka dahil ang miting ng mga Duterte hawakan ang Pilipinas.